Nagdala si Paulo Avelino ng lunch, hindi ako nakatikim. Tawang-tawa lahat ng Showtime host sa pang-aasar ni Vice Ganda kay Kim Chiu. Kapag hindi nasusundo ang aktres, agad palang nagpapadala ng pagkain. Sana all binibaby ng isang Paulo Avelino. Panigurado, marami na naman ang nangawa sa social media nito. Ayon nga sa mga komento ng fans, hindi lang material na bagay ang ibinibigay ni Paulo kay Kimmy. Higit sa lahat ang kanyang buong sarili, pati na ang kanyang puso at walang hanggang pagmamahal. Halos buong puso at kaluluwa ni Pau, pati lahat ng yaman niya. Hindi siya nanghihinayang na ibigay kay Kimmy. Maging masaya lang ang babe niya. At masaya na rin siya. Very principled, loving and caring. You're the man. Ayon pa sa isang komento, very thoughtful itong si Pao. Madalas nangangregaluhan si Kimmy. Ipinagdadala pa ng pagkain. Para ngayon lang natin nakita na ganyang kasaya ang aktres. Noon kasi, panay ang bigay niya ng mga regalo sa mga nagiging ex. At hindi 100% o hindi 100% ang love na natatanggap. Ngunit si Paulo lang ang kakaiba. Ipinapakita sa lahat na hindi masasayang ang tiwalang ibinigay ng mga taong tunay nagmamahal. KimPau lang hanggang dulo. Wala na kaming ibang nakikita na para kay Kimmy.